Ayan, ayan, good morning mga kasari. Uh, ngayon ay January six na. <laughs> Ayan, ano, um, alas siyete na ako nag-open. Uh, ang oras ngayon ay eight, eight thirty-five A M. Ayan, wala pa tayong buhay na mano. Nasaan na kaya mga tumer natin? <laughs> Lumipat na sa iba. Ayan, kasi dapat hindi ganun. Kasi dapat ang ano ko talaga is six A M ang open ko. Narinig ko na yung alarm ko pero natulog pa rin. <laughs> Grabe. Ayan. Ayan, ngayon, anong oras na, magna nine na. Wala pa tayong buhay na mano. Ay, naglalaba ako. Wala pa tayong buhay na mano. Ayan. Matumal kasi ngayon. Ang init na naman, oh. Super tumal. Nasaan na yung mga bibili ng kape, shampoo? Sa bagay, Saturday ngayon at walang pasok. Kaya sabi ko Saturday naman ngayon. <laughs> Kaya, ang grabe. Natulog ako kagabi, ano. Ang tulog ko kasi, ano, eh, alanganin lagi eh. Um, anong oras yun? Mag-aalas dose. Laging ganun kasi tulog ko. Ayan. Kaya yung open ko is, ano, matumal pa. Tanghali pa tayo nagigising. Ayan. Kaya anong, anong aasahan natin, edi wala. <laughs> Laging ganun mga kasari. Ayan, nakakaranas din ba kayo ng ganun na tanghali na wala pa kang buhay na mano? Tapos minsan pag malas-malisin ka pa eh, wala ka pa ng buhay na mano, utang agad, di ba? Ako lang ba nakakaranas ng ganun? Pero ano, laban lang. O, di ba? Lagi na lang tayong lumalaban. Wala, wala naman tayong magagawa eh, di ba? Ganun talaga. Ayan. Wala nang magkakape. Pero katatapos ko lang magkape. Yung mga tumer natin is <laughs> nagkape na. <laughs> Ewan ko kung na, baka tulog pa sila. Ayan, medyo malamig ngayon eh. Malamig na. Pero ngayon mainit na. Pero kaninang maga, di ba malamig? Malamig din sa lugar nyo. Malamig kasi kanina eh. Medyo malamig-lamig ang ating panahon. Ayan, uh, update ko lang kayo mga kasari. Ayan lang.